Puntirya ng kampo ng natatangi at pinakabagong nakoronahan na W B C Minimum Weight Champion na si Melvin Jerusalem ang posibleng unification bout sa pakikipagharap nitong muli sa umagaw sa una nitong titulo bilang W B O Champion na si Oscar Collazo ng Puerto Rico. Ito ang inihayag ni Jerusalem kasama ang C E O ng Sanman Promotions na si J C Mananquil sa pagdalo sa lingguhang Philippine Sports Writers Association, P S A, Forum sa Conference Hall ng Rizal Memorial Sports Complex nitong Martes. Isa po iyan sa nasa isip ko ngayon. Gusto ko po talaga makabawi sa kanya dahil sayang po iyong korona na nakuha niya dahil wala ako sa kondisyon at may jet lag, sabi ni Jerusalem, na natatatanging Pilipinong kampiyon ngayon sa boxing matapos mabigo ang ilan nitong mga kababayan noong twenty twenty-three. Matatandaan na natalo si Jerusalem kay Collazo sa ikapitong round upang agawin ang W B O World Strawweight title noong isang taon. Gayunman, sinabi ni Mananquil na sandali muna magpapahinga ng ilang linggo ang mula Bukidnon na si Jerusalem bago ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa posibilidad na rematch at ang pagnanais ng kampo nito na mapag-isa ang mga korona at maging tanging Pilipinong magiging undisputed champion. Hindi naman naitago ni Jerusalem ang mangamba bago simulan ang kanyang laban dahil sa nalasap na kabiguan ng kanyang mga kapwa Pilipinong boxer. Inisip ko na lang talaga na walang world champion ang bansa natin, sabi ni Jerusalem. Inisip ko na kayang-kaya ko ang kalaban at lumakas ang loob ko noong una na mapabagsak ko siya, sabi pa ng dating Philippine National Games, P N G, silver medalist noong twenty fourteen. Ikinatuwa naman ng dating miyembro ng National Boxing Team na si Jerusalem ang posibilidad na muling makasama sa pambansang koponan kung mabibigyan ng bihirang pagkakataon. Dati po akong lumaban sa national team at nanalo ng silver. Hindi naman po namin inaalis ang posibilidad na isama kung mabibigyan tayo ng chance, sabi ni Jerusalem.